Yan, tawag po dito electric blower. one thousand watts. Pwede ito dito eh. Ginagamit natin dito pagtuyo na mga damit. Pwede rin sa gown. Yan, sakto. Maulan ngayon. Hirap magpatuyo. Pumasok kasi ito ni Missus
Papasa daw kay Kuya Nick, doon kayo may daan. Sa ano, sa bayan.
Saan manggagaling?
Sa tita.
Pwede na to. Tapos na. Hirap magpatuyo ngayon. Tagalin. So, ayan. So, pumasok na si Missus Okay na. Okay. Kung gusto niyo rin ng pampatuyo, yan. Lagay ko lang sa yellow basket.